Parang reels.
Wakan ko lang to.
Sa YouTube, parang reels.
Wakan ko lang to.
Meron ka rin yung short, short video.
Ako nga sa siguro ka. Pag sa pag sa gamitan namin. Hindi sila.
Hindi naman yan, ano ay? Triangle.
Oo, video mo yung pag ganun sa nung ano, yung focus mo dito.
Ayaw!
Di triangle ba ko? Yeah, triangle nga.
Hindi nga ako parang mag-video.
Iya.
Ng maganda.
Kayo na. Ano papala?
Wala sa wi, wala sa ano.
Oh, hindi.
Hawakan
Kung ay, kung mag-video ka, dali, i-upload mo sa YouTube.
Ang ganda nung ano, nung paligid sa video.
Hello!
Tignan mo, bulong-bulo oh.
Ate Col!
Tilon.
Oo nga, video ka na.
Yan po ang ating mga aswang. <laughs>
Si Ate Princess! Nakaakyat!
Oh, si Princess. Videohan mo, nakaakyat.
Ay, wala!
Hindi pa ba, hindi pa ano? Ha?
Eliza,
Ang ganda nung ano.
Pakilo naman ang pakilo na.
Ang ganda ng view.
Oh.
Bulong-bulo.
Oh, pagayaan, oh.
Ayan, natawid na oh.
Oh.
Daw bagaw. Ako magkano?
Kanina, kanina yung nakasimbot. Mahal to.
Say hi! You. <laughs> Bilis kausap. <laughs> Hi, ako dyan! Mag-video ka dito!
Ayusin ang trabaho! <laughs> Tikuhin kita eh.
<laughs>